Bakit katulong sinasabi mo, tay?
Oh, wala nang tatay ko. Ina ko, wala na.
Wala ka ring nanay, walang tatay?
Oo, ampon ako. Ay, si bay ko, patay na.
Lola mo, inampun ka lang.
Patay na. Oo.
Nasaan yung totoo mong nanay, tatay?
Wala na. Wala.
Hindi mo kilala?
Oo.
So yung nag-ampon sa'yo, patay na rin.
Oo. Ay, bukol ko.
Dahil mag-isa ka lang dito?
Oo. Si amo, wala na. Ay, amo na.
Tapo. Hello po. Tao po.
Ay.
Ay, ay tao po. Pasensya na kayo, sir. Nakituloy lang ako.
Ay.
Kayo po may-ari?
Oo.
Pasensya na po, nakiupo lang.
Oo.
Sino kasama niyo po dito, tay?
Ako.
Ikaw lang isa?
Oo.
Saan po kayo galing?
Liligo ako.
Oo. Tay, ano?
Ah.
Nakisilong ako kasi makikiusap sana ako sa inyo.
Ay. Nasaan?
Ah, mangingi sana akong ano, pabalik ako ng Maynila eh. Mangingi lang ako ng pandagdag pamasahe, baka meron. Kahit kunti lang, kahit magkano lang. Naubusan lang talaga ako ng pamasahe eh. Nagbihis si tatay, mga kababayan. Magandang hapon, tay.
Ah.
Makikiusap lang sana ako, tay. Baka pwede makahingi ng pandagdag pamasahe kahit sampung piso, twenty lang.
Bente.
Opo, gusto kong bumalik ng Maynila, kulang pamasahe ko eh.
Pasensya kayo niya. Ko na.
Po?
Pasensya niyo. Ito, ito sa... Nani?
Okay lang?
Oo.
Ay, salamat.
Oo.
Marami na to, fifty na po ito.
Oh, sige na, sige na.
Okay lang?
Oo, alam mo sa blo.
Oo.
Oo.
Sino kasama mo dyan, tay?
Bukod ko.
Ah, wala kang kasama?
Oo.
Pasensya ka na, tay, ah. Ano, gusto kong makabalik ng Maynila ngayon kasi magtatrabaho na ako.
Oo. Ah. Oo.
May pera naman ako pumunta dito.
Oo.
Kaya lang, aksidente, nagkulang talaga.
Ah.
Kaya nag, naglakas loob akong manghingi sa inyo, pandagdag.
Oo.
Pero pag nakabalik ako dito, papangako ko, babalik ko tong pera.
No? Mabuti hindi kayo ano, ah, uh, hindi kayo nagatubili magbigay sa akin.
Oh, alam, alam mo sa blue. Oo.
Ano pangalan niyo po, Tay?
Leo.
Upo ka, Tay. Okay lang para mapagpasalamat man lang ako. Anong trabaho niyo po?
Hindi, katulong ako.
Katulong kayo?
Oo.
Paanong katulong?
Diyan, um, um, palinis niya.
Ah, sa mga nagpapalinis lang.
Oo.
Ano pangalan niyo?
Leo.
Uh, ilang taon na po kayo?
Ah, thirty-four.
May asawa at anak kayo?
Wala po. Wala po.
Ah, ah bin, binata.
Wala po. Oo.
Hmm. Bakit mo ko binigyan, Tay?
Oo, sige lahat na alaw, alaw masiblo.
Ah, hindi ka madamot.
Oo. Wala damo.
Oo.
Siyempre, ma, siyempre, malaw masiblo. Sam, dako ng sabi ni.
Ah, marami pang darating.
Oo.
Oo, Tay. Pagka mas malaki pang papalit.
Balag ni. Oo, papali.
Oo. Salamat talaga, Tay, ha?
Ah.
Sa ano, ito, ma, pandagdag ko lang. May pera pa ako dito.
Ah. Ah.
Pandagdag ko lang kasi sasakay ako sa bus.
Ah. Ah.
Kulang.
Ah.
Pero saludo ako sa'yo, Tay, kasi kahit hindi mo kilala, alam kong mahirap ang buhay mo, pero hindi mo ko pinahiya.
Ah. Ah.
Ma makakabalik na ako ng Maynila. Kasi pag hindi ako makabalik agad ngayon, pagagalitan ako ng amo ko kasi duty na ako kinabukasan.
Ah. Ah.
Kaya nagpakapal na lang ako.
Oh.
Hmm?
Ah.
So maraming maraming salamat talaga, Tay.
Oh.
Alis na po ako, Tay.
Ah, sige.
Thank you po.
Inat.
Opo. Ba't wala kayong kasama dyan?
Wala po. A- ako po.
Ikaw lang mag-isa?
Oo.
Hmm. Bakit napakabait mo, Tay?
Oo, na, wala, siyempre mabait.
Ha?
Mabait.
Mabait ikaw.
Oo.
Bakit po?
Oo. Ay, madamo niya. Amin ang, ang, ang tulong ito ko.
Ah, pag may nanghingi ng tulong.
Oo.
Mayaman ka siguro, Tay.
Hindi, katulong ako.
Katulong ka lang.
Oo.
Pero okay lang kahit magbigay ka ng fifty.
Oo.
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 Sige, Tay.
Oh, sige.
Pero Tay, bago ako umalis, magpapakilala po muna ako.
Ah, ah.
Ako po si Daddy Frankie.
Frankie.
Opo.
Ah.
Ah, hindi naman ako totoong, ano, Tay, hindi naman totoong walang pera.
Ah. Oo.
Nakita ko lang kasi itong bahay na to na napakaliit. So nakiramdam lang ako kung ano, sinong nakatira.
Ah. Ah. Oo.
At uh, sinusubukan ko lang talaga yung kabaitan ninyo dito.
Oo. Oo. Oo.
Tay, dahil sa kabutihan mo, sabi mo katulong ka lang.
Ah. Ah, katulong.
Bakit katulong sinasabi mo, Tay?
Uh, wala nang tatay ko, ina ko, wala na.
Wala ka ring nanay, walang tatay?
Oo, ampon ako. Ay, si bahay ko, patay na.
Lola mo, inampun ka lang.
Patay na. Oo.
Nasaan yung totoo mong nanay, tatay?
Wala na. Wala.
Hindi mo kilala?
Oo.
So yung nag-ampon sa'yo, patay na rin.
Oo.
Mga kapatid mo, tay,
Buko ako.
isa ka lang, nag-iisang anak.
Oo.
Ba't hindi ka nag-asawa po?
Hindi na, ayaw ko.
Bak?
Mahira.
Ha?
Mahira.
Mahirap.
Oo.
Sinong gumawa ng bahay mo?
Hindi si amo iyaw.
Ah, sa amo mo.
Oo.
Pinatira ka lang dito.
Oo, nililinis dyan.
Ah, kaya naglilinis.
Oo.
Buti tay, napakabait mo, no?
Oo.
Natatouch ako sa'yo, tay.
Oo.
Kasi nakikiupa-upa ka lang.
Um.
Tapos isang salita ko lang, twenty lang inihingi ko, binigyan mo fifty.
Oo, sige na, oo.
Paano yan? Wala ka ng pera.
Oh, sige na, pa ono, ang pawaya, sige na.
Ah?
Sige na.
Babalik din.
Oo, babalik.
Ang bait mo naman.
Oo.
Oh? Tay, dahil sa kabutihan mo, may pera naman ako, babalik ko na to sa'yo. Nagbibiro lang ako para may pambili ka pagkain mo.
Ay, oo.
Ano bang handa mo ngayon, Tay?
Ah, wala po.
Wala.
Oo.
Tay, may mga kasama ako dyan.
Oo.
Social experiment lang po ito.
Oo.
Alam mo po yon, yung social experiment?
Oo.
Naghahanap ako ng may mabuting kalooban at pag nakapasa sila, nagbibigay ako, nagbabalik ako ng gantimpala.
Oo.
Dahil isa ka sa nakapasa sa social experiment ni Daddy Frankie, may ibibigay ako sa iyong tulong.
Oo. Oo.
Magkano ba pera mo ngayon dyan, Tay? Ha?
Ah, five, five, five hundred.
Anong five? Ah, five hundred. Kaya pala napakabait mo, ano?
Oo.
Dadagdagan natin yung five hundred tayo kinakamay mo. Yan. Marunong na magbilang si tatay. Ha? Eto, magkano to, tay?
Five hundred.
O, bilangin mo. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Six, seven, eight, nine, nine, ten. Thank you.
Oo.
Salamat kay Salamat.
Salamat kay
Jesus. Kayo.
kay Jesus, kay Papa Jesus.
Jesus, Papa Jesus.
Mm.
Oh.
Kasi
Kasi bukol ko dyan, uncle. Ay, bukol ko.
dahil mag-isa ka lang dito,
Oo. Si amo, wala na. Ay, amo na.
mag, mag-isa ka lang namumuhay dito,
Wala na. Oo. Wala.
kumusta ang pamumuhay mag-isa dito?
Minsan, ko sa masay kanong ko, pagkain ko, dalaw, pati ang kilo.
Bigas, bibili ka apat na kilo.
Oo. Sa pamerinda ko.
Mm-mm.
Sa,
Ba't hindi ka nag-asawa?
hindi na, da, <laughs> ayaw ko.
Paano yan pagka tumanda ka na? Asaan ang mga kamag-anak mo?
Saan ang province mo talaga?
Diya Bimal, diya inisipyo Bimaloy.
Munisipyo Binmaley.
Oo.
Bakit nandito ka?
Si si amo ko si Ang Uncle Rody.
Mm-mm. Ah, siya yung nagpapasweldo sa'yo, bantayan mo lang tong lupa.
O, hindi na. Ay, dalim sa pansang ko. Minsan, ilan sa jualang kilo, ay, ang beneg, natan din na.
Hindi ka na binigyan.
Uh, sampai katu katulong ako lang sa katulong.
Katulong ka.
Oo.
Kawawa naman ikaw.
Oo.
No?
Hmm.
Pero okay lang yan.
Ah, okay lang.
Bilib ako sa'yo kasi kahit anong hirap mo, alam kong naniniwala ka kay God.
Oo. Oo. Oo.
Alam kong mabait ka.
Oo, mabait ako.
Mabait ikaw.
Oo.
Pag may humingi sa'yo, binibigyan mo talaga?
Oo.
Bakit?
Oo, mas ma ano masublo yan.
Hindi ka madamot.
Oo, ano man tamo.
Kaya ka pinagpala sa hapon na ito dahil mabuting tao ka.
Ah, ah. Ah, oo, oo.
So, sana maingatan mo yung pera na yan.
Ah. Oo, salamat.
Alam mong ingatan, itago mo ha, baka mawala.
Oo. Oo. Hindi, sino ka, sino kuya?
E, itago mo.
Oo.
Ayun. So, yan mga kababayan, mga kabarangay. Si Tatay, anong pangalan ulit?
Leo.
Tatay Leo. Bakit ganun yung pagsasalita mo, Tay?
Hindi Pangasinan.
Pangasinan.
Oo.
Oo. Mag-iingat ka dito, ha?
Oo.
Ayusin mo yung pera mo.
And,
Oo. Anong gagawin mo sa pera ngayon?
eh, sa bigas.
Bigas.
Oo.
Tsaka, grocery.
Grocery.
Kape, ano?
Oh, kape.
Importante yung kape sa atin.
Oo, lagi.
Ay, oh, nagkandalaglaga na. Oh, ito. Gaano mo na katagal gamitin yung pera na yan?
Masarap lang. <laughs>
Matagal na rin.
Oh, matagal na.
Matagal nang gagamitin.
Oo.
Oh, mag-isa ka lang naman eh, no?
Oo, oo.
Oh, sige, ako si Daddy Frankie.
Ah. Frankie.
Oh, naka-video tayo, i-upload ko to, okay lang.
Oo, oo.
Alam mo ba yon yung YouTube, alam mo?
Oo. Parang cellphone ko.
Wala kang cellphone.
Oo, wala.
Pero naririnig mo yon.
Oo.
Mm-hmm. No?
Oo.
Maraming maraming salamat sa'yo.
Salamat, oo, oo.
Okay, bye-bye tayo. Ayun, may camera ko.
Bye-bye.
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 Okay po.